Luto tayo guys ng ating tanghalian. Ayan, naglagay tayo ng ating sibuyas. Ayan, meron tayo sili. Ayan. Abraw, ang titry natin ngayon, no? Meron tayo halubaybay, oh. Yung halubaybay or ang tawag dito? Alam, bagoong. Ito yung ating panahog, oh. Ayan. Ayan, pakukuluan ngayon yan. Yun. Pritong bangos ang ating lalagay yan. Saka natin pakukuluan ngayon yan. Ayan, oh. Kaya lasa nito. Ayan ang ating lasang-lasa bagoong na halubaybay. Ayan mga panyero, yan, oh. Sinahog natin ng pritong bangus. Yan, oh. Mas may sili siya. Tayo mag-aabraw ng saluyot. Ang pinakamasarap na luto sa saluyot yan. Yung walang gisa-gisa. Siya lang ganyan, oh. Wala pa sa kulo. Medyo yung mga 5 minutes okay na yan. Lagay natin mga panyero ko yung saluyot. Para sakto lumasa siya. Ayan. Sarap ito. Fresh na gulay saluyot. Sa dito napakamura na saluyot. Kung bakit sa Saudi napakamahal. Ayan. Kulo-kulo lang yan. Antayin kumulo. Ayos na mga panyero kang buto-buto. Ayan, ah. Dahil sahog, oh. Tikman natin kung ano lasa. <coughs> Sarap. Init.